Welcome po sa M Y T Vlog. May nabili na naman po ako ng isang electric fan. Stand fan. Ang sira niya, nalagot lang yung pinaka-terminal. Yung pinaka papunta sa switch, hindi na niya pinapaayos kasi bibili na lang daw siya ng bago. Ngayon, binili ko. At saka basag yung pinaka lalagyan nung pinaka-neck. Ito, titing, tingnan nyo. Ito yung i-assemble natin na nabili kong electric fan. Ito. Ang pangalan ng electric fan ay Standard. Yan. Kita ba? Hindi makita. Standard ang pangalan nito, stand fan. Sira yung pinaka-leeg. Ito. Tapos, yung ipapalit ko, ano rin, pyesa rin ng ano, standard. Stand pan siya. Ayan o. Stand pan to. I-assemble natin ito. Ayan. Yung ilisin niya, hindi niya original na ilisi yan. Ang ilisin nito ay yung medyo payat. Yung uso ngayon na electric uh, L C. Ito ano to eh. Old old model tong pinakapan niya. Pero ito kasya ito dito sa may pinaka-shafting. Yan. Yan ang i-assemble natin ngayon. Kaya welcome sa aking YouTube channel. Welcome sa M Y T Vlog. May nabubuo na naman tayong electric fan. Ang pangalan ng electric fan ay Standard Stand Fan.
Yan, napamili ko yan. Ibinenta sa akin tapos na-repair ko. Yung iba naman, uh, binabaklas ko na at dinala ko sa junk shop. Kasi yung iba hindi na nare-repair. Kung re-repair re-repairin ko man, pero ano, uh, maraming malaki na yung magagastos. Kaya yan, naka-repair tayo ng stand fan. Standard siya. Uh, bago ko tapusin tong video ko na to ay nagpapasalamat po ako sa lahat na nag-subscribe at saka shout out nga pala kay Yanog C dito sa YouTube channel niya. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe mo, Yanog, at saka pag-follow mo sa aking Facebook page.